Ano na nga ba ang nangyari kay Jordan Poole ngayon? Maliban sa hindi niya nami-meet ang expectations going into the season, eh tila naging walking meme pa siya dahil sa tendency niyang gumawa ng mga alanganing plays sa court. Malayong malayo sa pag-angat niya during his days sa Golden State Warriors kaya talagang nakapagtataka. Nakilala natin siya with his quickness and fancy ball handling abilities at nasabayan niya rin shot for shot sina Splash Brothers Steph Curry at Klay Thompson. Saktong-sakto ang style niya at pacing sa sistema ng Dubs. Tapos to top it all off, ay nagre-respond din siya kapag kailangan dahil maganda ang production niya whenever injured si Steph at isa siya sa mga primary options. Dahilan lahat yan kaya at one point ay kinonsidera pa siyang papalit sa trono once mag-retire na si Steph. Kaya naman sa pagkalipat niya, marami ang nag-aabang kung paano siya magpapaulan ng puntos at tres sa Washington Wizards. May mga umasa pa nga na mag-a-average ng higit 25 points si Poole sa kanyang bagong koponan. Pero heto, higit isang buwan sa season, ay malayo ang actual performance niya sa inasahan. So ano nga bang nangyari? Anong meron? Bakit parang humina pa itong si Poole? Well, madali siyang sisihin dahil sa nakikita natin, immature pa ang decision making niya. Madalas ay hindi mo rin maintindihan kung ano ang nababasa niya sa depensa, kung bakit pinapasa ang bola sa crowded na lugar, bakit pinipilit ang tira kahit nasa alanganing pwesto, at bakit siya nag-over dribble kahit na may libreng teammate. Minsan naman ay parang tamad siyang gumalaw at para bang naglalaro lamang siya sa gym. Kita rin sa stats niya ang pagbaba ng kanyang laro, kaya naman hindi mo rin talaga masisisi ang mga pumupuna sa kanya. Pero sa isang banda, kapag inisip mong mabuti kung bakit pangit ang laro niya, hindi rin niya kasing simple na overrated siya o wala siyang disiplina. Nakaka-apekto rin ng team structure at amount ng talent within the team. Siguro may pagkaganito na talaga si Poole from the start. Hindi lang natin napansin ang ganitong level kasi napapaligiran siya ng talent. Noong college siya sa Michigan, puro sila future NBA players. Habang sa Warriors naman ay puro mga champions at Hall of Famers na kayang-kayang takpan ang mga lapses niya. Streaky shooter at mabilis ang speed ng laro ni Poole at ang mga ganyang tipo ng players ay madalas talagang mababa ang efficiency at mataas ang tendency ng turnover. Yun nga lang sa Golden State, kahit pa mag-apat o limang sunod na mintis ka, ay napupunan niya ng puntos nina Steph at Klay, ng depensa ni Draymond, pati ni Wiggins o Looney na nagle-lead sa iba't ibang offense. Bukod pa riyan, nandun din si head coach Steve Kerr para i-maintain ang flow at moral ng team. Pag kinumpara mo yan sa Washington ay talagang malayo. Hindi mapagtatakpan nina Kyle Kuzma, Deni Avdija o Tyus Jones ang mga wild pass o biglang pag-pull up ni Poole every time. Same thing sa coaching. Although hindi basta-basta si Coach Wes Unseld Jr. dahil veterano na rin siya, hindi pa rin maitatangging malayo pa sila ng staff niya kung ikukumpara sa Warriors. Puno rin sila ng role players at secondary options na pilit pinagsama-sama para maging main cast ng isang team. Mahirap talaga pagganahin ng ganon, at least agad-agad. Lalo na nasa early stages pa lang ng rebuilding phase ng team. Bumabangon pa ang bagong GM at front office sa iniwan ng nakaraang humawak.
Pero syempre, kahit pa nakaka-apekto rin talaga ang environment ni Poole, marami pa rin siyang kailangang i-improve sa laro niya dahil pansin talaga ang pagbagsak nito. So far this season, ito na ang worst shooting percentage ni Poole sa liga since his rookie year at sa team pa na ina-expect na ma-unleash lalo ang scoring game niya. Ganon din sa maturity, sa decision making niya sa court. Kahit pa may mga pailan-ilan siyang magagandang laro at nakakagawa ng mga halos half-court shot ng tira, eh marami pa rin nakakasakit na little things sa koponan mula sa kanya. Nito nga lang sa huling game nila kontra Sixers, hindi naman masama ang nilaro niya, magandang 23 points at 60% sa field, pero nung dulo ay marami rin siyang nasayang na opportunities na makakatulong sana na manalo sila. Well, normal at nangyayari naman talaga yan sa kahit sinong player, di ba? Ang kaso lang, ay mas mataas ang tendency nito para kay Poole. Ngayon nga pinangungunahan niya pa ang Wizards sa turnovers with 2.8 a game. Ilan pa lamang yan, hindi pa nga natin nabanggit ang pagbabakaw niya ng bola, pagtira ng mga contested shots sa halip na ipasa, pati ang issue niya sa hindi pakikinig sa coaches at pagpapakita ng attitude sa mga kasama niya sa team. Pero 24 years old pa lang naman siya, no? Mahaba-haba pa ang oras niya na makakabawi, maisaayos kung anong mali sa kanya. May chance pa siya na mas straighten out pa ang laro niya to become a more effective player at syempre better teammate din. Siguro kailangan nilang ding maramdaman mag-bottom out para bumalik ang motivation. Tuloy-tuloy rin kasi ang arangkada niya sa Warriors eh. From bench warmer, six-man, to an NBA champion. Kaya rin siguro nalihis ang focus dahil parang naging madali ang lahat. Sa ngayon, asahan muna natin ang maalat na laro ni Jordan Poole na may konting mainit na game from time to time. Dahil base sa pinapakita niya, ay hindi pa siya fit o hindi niya pa kaya na maging number 1 o number 2 option kahit pa sa isang lottery team gaya ng Wizards.